Ganda no. Lakas ng ulan doon, no?
Akit kaya tayo. Merong kalsada na doon sa pataas sa atin. Ang daming tricycle dito.
<clears throat>
Oo, biyahe ron.
Eto to.
Kaya lang hindi pa makano dahil wala pa ng bahay. Ayan, oh, alaman.
Kakaliwa na.
Ang lakas ng ulan, no?
Makakakit kaya tayo nito.
Naririnig. Yan, papasok na kami. May pasaway na yung daan.
Yan, pinyahan.
Yung pinya.
Opo. Mga ganyan din yung mga lote natin doon.
Kunan mo yan simbahan ng ano, iglesia.
Meron ba?
Pero yung mga taga-Amerika, gusto nila eh, nakaganon pa yun.
Para sa
Yan, Barrio Malabag.
Malapit to dun sa field trip namin no last year.
Dito, mahalo na ho lote rito.
Ayan, mamaya yung intersection ng papuntang Picnic Grove, mamaya kita.
Sa gilid, dito may Iglesia ni Cristo. Ayan. See?
Ang labas nyo, Tagaytay na yan.
Barangay Bukal.
Dito, papuntang Tagaytay.
Ito, ayan.
Ay!
Ito, papuntang Tagaytay.
Then,
Ito yung
ayan, papuntang
Grove.
pabalik sa may ano.
Tagaytay.
Yung sa silang.
And then, ito na yung way.
Hindi.
Meron din karsada dyan pababa eh.
Pabalik ito papuntang Carmona.
Yung kanan kanina, yun yung
Ah, hindi. Walang permit. Ganun lang yun.
yun yung paligid. Then, parang, ayun, may church na may bandang unahan.
Hirap dito, walang namamasada.
Kaya tricycle. Yung pila ron.
Ang mahal.
Na,
Ano po yan, church?
Mahal dito.
hindi ko lang alam kung magkano.
Mahal yan.
Pastor, church ba yan? Ito po. Church ba yan?
Alin?
Ito.
Ang
Oh, yan.
Ito, may
Church yan.
Monastery.
parang Montessori. Diba? Kasi sa sila. Yan yung isang daan na simentado, paakyat sa taas. Ito, lalagyan pa ng tulay.
ayan, may
Dito po tayo.
Kaliwa tayo.
intersection na naman.
Oo,
Kaliwa tayo.
Daming pasahero.
Iba kasi nagtitripping na pero wala na silang ano rin, nakuha nila. Yan, may mga ano pa yan eh. Pagdating doon, yun, yung lote na yun, yun, ang rough road na yun.
Barangay Road doon.
Oh. Diba, rough road, wag lang maputik.
Maputik po eh.
Pag putik na talaga, patay ka.
Pero nilakad na ho ito ng ano, sabi hanggang Disyembre daw.
Ah, hanggang dito lang.
Hanggang dyan lang po putol yan. Kaya yan, rough road na yan.
Hindi, okay.
Eto, Moldex ang may-ari niyan. Yung gumagawa ng Metro Gate. Ito, mga mayayaman na may-ari.
Lamig dito.
Ito ang ano, sisimentohan. Hanggang doon sa atin.
Ito yung daan.
Barangay road po ito. Kaya yung kotse ko hindi pwede, <laughs> sasayad tayo.
Pero kung ganyan.
Para tayong nag-ano ito ah.
Sa gilid.
Ay, may pinya.
Ayan, gilid. May pinyahan.
Pinya. Yung pababa, okay lang.
Si tatay, ayun, naglalakad. Titingnan kung pwedeng bumaba.
Oo.
<laughs> Parang ayaw niyang bumaba.
Lalim eh.
<laughs>
Lalim oh, taas oh. Hindi, may jeep dyan sa loob.
Naiiling-iling.
Oo.
May jeep dyan. Hindi ko alam kung bakit tumigil sila.
Ayan, bababa na kami. Kaya ba umakyat, tatay?
Kaya yan.
Pamaya?
Hindi naman masyadong maakyat doon eh.
Madulas din.
Kala ko parang ano eh. Ayan, pababa na kami.
Move closer with a bold black ride.
Yan yung paligid.
Clear Black Valentines by looking inside specially marked clear sachets for a chance to win a black
Ay!
Nilagyan ho nila ng graba yan para hindi dumulas.
Oo, kung walang graba yan, dudulas yan ang gusto.
Kasi may jeep din ho dyan eh.
Be black. Move closer anytime. Clear Black Valentines with Clear.
Yan, ayan. Andito na kami sa baba. Kami ulit.
Makabuelo kayo.
Akit naman kami.
Chance to be among the 5,000 winners of prizes from Smart every day.
Sasayaw eh.
Ay!
<laughs> Ayan, magmula dito, Amerika na yan. Sa Amerika na ito.
Ayan.
Kaya.
Ayan yung paligid.
Ayan po yung sa Amerika na.
Na, baka lapit na lang, dyan na lang.
Photo opt and autograph signing.
Wala pa tayo dun sa ano ah.
Ayan na, malapit na. Ayan, yung karpintero ni ano yan.
Ayan.
Naglagay na ng bahay.
May bahay doon.
Ito sa Amerika na po ito. Ayan o, kinayod na nila yan. Kaya lang, hindi pa na ano ulit.
Then may bahay din dito.
www.autofocus.com.ph. Register your email address, then vote every day. Browse the categories and view photos and detailed information
Sayaw Saan tayo?
Diretso nyo na lang.
available in the market. Choose your favorites in the 12 categories and select your entry for the prestigious 2008 Automobile of the Year Award.
Ayan, may bahay. Dito.
Voting officially
Ito yung kila Pastor.
O, baba ka na.
Ano namin?
Ito yung sa akin.
Ito yung kila Pastor. Diyan nakatayo mismo si Pastor.
Ay, kailangan mabakura na.
Ito sa inyo?
Opo.
Bumod kayo, ano?
Opo. Yung kila ate.
Ito yung dito yung, ayan, may bahay siya. Sila yata yung nagpapantay. Bale, ito yung site.
Dapat kinuha.